Like a Hellcat.
To my channel. So ngayon papag-usapan natin yung mga uri kapatid.
Game.
Number 1, ang kapatid mong madamot.
Game.
Wow, ang ganda pero nga.
Mabuka ka. Ayoko nga.
Ang damot mo ah.
Talaga ba?
Alam mo, isusumbong kita kay mama ang damot mo.
Sumbongera.
Number 2, ang kapatid mong maarte. Anong mabaho? Ew! Uy, nagtoothbrush ka ba bago natulog? Oo! Ba't ang baho ng hininga mo?
Huh?
Talaga ba? Ang baho, dito mo na nga lang ako sa kabila. Yan na. Yan, ang bango na.
Ako naman yung mag...
Number 3! And number 3, ang kapatid mong gusgusin.
Ano ba yung Chacha? Ano ba yung Chacha? Ang baho mo?
Wala akong pake, maglalaro pa kami ng friends ko.
Eh, baho na maglaro. Maligo ka muna.
Eh, nahihirapan na nga ako. At saka hinahanap nila ako.
Uy, tatakbuhan ka ng friend mo sa sobrang baho ng hininga mo.
Uy, nagtutbrush ako ah. Wala, pati naligo ah. Wala. Nung nakaraang buwan.
Game.
Yeah! Number 4, ang kapatid mo tamad.
Isay, maghugas ka na nga.
Mamaya na, saglit lang. Matutulog lang ako.
Chacha, ikaw na nga gumawa nun.
Sige na lang! Wala naman yung ginagawa eh.
Manahimik ka. Huwag ka nang mepal dyan. Gawin mo na lang.
Ano ba yun? Tamad-tamad naman na ito. Oh my God.
Game.
Number 5, ang kapatid mong protective.
Game.
Uy, bakit ka umiiyak? Inaway ako! Sino? Sasapakan natin! Yung bata! Tara! Ano? Laban na! Laban na! Ay, saan yung turo mo? Dala mo! <laughs> Tapang mo eh.
Ay, ayun o, ayun o.
Game.
Ano ito? Pinaiyak ka?
Nag-inisay niya ako eh.
Game.
Number 6, ang kapatid mong aral ng aral.
Si Kel din daw.
Teacher na si Kelly.
Game.
Uy, Chacha, ikaw na nga maglaba doon.
Wala, magre-review pa ako.
Bilisan mo na!
Sabi doon ni mama, mag-aaral na daw ako, hindi na daw ako
Ma...
Number 1, 2. Number 7. Yung kapatid mong alagain. Kaya tara, naligo na. Naligo na. Aray ko.
Ganun lang.
Kel, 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 kel. Huwag kang alis ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Number 8. Ang kapatid mong star. Ah!
Game.
Ay, sorry ah.
Game.
Ano ba kung gano'n yung kasakit yon?
Lobo.
Naku, pasakit!
Wow, dramatic ka ah.
Alam mo ba sobrang sakit niya? Alam mo ba iiyak na ako? Bahala ka dyan! Wala. Number 9, ang kapatid mong famous. Number 9, ang kapatid mong famous.
Hi to. Ang famous famous ko talaga. Ang dami kong friends.
Game.
Sa FB, sa Instagram, tapos sa Twitter.
Game.
Hoy, Isay, pairam naman ako.
Ano ba, tinachat ako ng mga fans ko?
Wow, porket fans lang, hindi mo ako papairamin.
Oo! Kasi masisira ko kung ikaw gagamit nun.
Game.
Ikaw nga, puro chat lang eh.
Wala ka dyan, bumili ka ng cellphone mo.
Number 10, ang kapatid mong gusto.
Wala! Babae ka! Mas alis ka nga dyan!
Game.
Uy, bakit? Ano ba ka? Nakatayo lang ako dito.
Huwag kang ibig pala.
Game.
Huwag kang sasagot-sagot.
Eh, hindi naman kita sinasagot ah!
Sige.
Palayasin kita mamaya. Sige, ano?
Game.
Ano? Gusto mo salpakin na kita?
Tatawag ako ng barangay.
Ah, ganun ah.
Game.
Yun dapat.
1, 2, 3.
Bye guys!
Bye!
Welcome back to my channel!
Hindi ako magsasabi, di na ano. Subscribe and like my channel.
Tara na. Our channel! Tara na! Tara na!
Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag. Så mange damer er og drikker.